Ayan mga kaibigan, andito na yung ating order. Ayan, lagay na ng ating suki sa loob ng ating sasakyan. Kulang pa ito mga kaibigan. Isa, dalawa, 15 cases lahat. Tatlo. Yara siya koy, apat. Ayan, sumasaya tayo. Marami tayong stocks para sa Pasko. Pasko na mga kaibigan, dapat mag-stocks tayo. Ikalay arin siya koy kay daghan ko siya trabaho. Ayan, tingnan nyo no. <laughs> Marami talaga. Thank you. So ngayon mga kaibigan, ipapakita ko po sa inyo yung paghahanda na ginagawa namin bago yung Pasko at saka bago yung New Year. So, it's still 4 days kaibigan bago yung Christmas talaga. At ito yung ginagawa namin. Wala pang Christmas ha. 4 days pa lang kaibigan. Ayan. So, kailangan puno lahat yung ating mga beer. Yan, yung mga beer bottles. Kailangan may laman yan. Yung iba pala kaibigan, andoon pa sa nanghiram ng kapitbahay ko. Hindi pa nasauli. So, shout out kay Francis. Francis! Tingin sa camera. Masipag si Francis. <laughs> Kakain na siya sana ng agahan, dear friends, pero sinabi ko na huwag ka munang kumain. Tulungan mo ako kasi nga tawagan ko yung supplier ng soft drinks at saka alak. Kaibigan, magkukulang yung ating bote tsaka cases of beer. Kasi nga, di lang. Kasi yung iba, kaibigan, may deposit, no? Hindi pa nasauli ng ating mga suki. Pero mag-deposit na rin ako sa supplier, dear friends. Kasi balak kong kukuha ng mga, initially, mga 15 cases muna. Kasi nga, ano pa lang, 4 days pa before Christmas, no? So, again, mga 2 days before Christmas, si Ate GB ay mag-order na naman. So, ngayon, siguro 15 cases lang. Mag-deposit na lang ako, kaibigan, kasi kulang talaga yung ating bote. Mag-deposit si Ate GB, sasabihin ko sa suki kong supplier. Pati ito kaibigan, yung mga soft drinks natin, meron tayong 5 cases ng litro. Siguro okay na yan kaibigan kasi na, ang pinakamabinta talaga ay mga alak. So mga kaibigan, habang hinihintay natin yung delivery ng ating soft drinks para sa darating na Pasko, dumating si Puregold. Ayan, so dito si Puregold kaibigan, no? Tatlong, duro na ni ka box? Tatlong boxes po kaibigan, pati yung sito. So, na, opat ano? Asan yung resibo? Andito pala yung resibo kaibigan. Ayan, sa Puregold po ito, dear friend. So mga kaibigan, kahit tatlong boxes lang yan, malaki po ang binayaran ni Ate GB. Kasi most of this kaibigan, mga gatas po, no? Para sa handaan sa Pasko. Mga gatas kaibigan at mga pansahog sa spaghetti, mga salad. Kay, oh, parang hindi ko siya <laughs> kung sabi sa hindi maalsa. Oh my God! Grabe kaibigan, ang bigat! Ang bigat! <laughs> Mabigat, kaibigan, no? So, kahit <laughs> tatlong boxes, ang mahal. Malaki ang nabayaran ni Ate JB, dear friends. So, ngayon, kaibigan, habang naghintay tayo again sa soft drink, sa beer, ayan, nandun na sa labas yung ating mga bote. Dumating si Pure Gold. Ang hinihintay ko, kaibigan, ngayon ay si grocery na lang. So, nakapag-order na ako kay grocery. So, mga kaibigan, dahil tapos na tayo mag-display ng ating mga paninda, full pack na ang tindahan ni Ate GB ngayong Pasko, ilalabas na natin, ito-throw na natin yung ating mga boxes. Nakita nyo naman, kaibigan, dito sa aming salas, tingnan nyo sa aming living room. Ang <laughs> daming karton, dear friends. Ang daming basket. Sana all. Kasi nga, kaibigan, I always say to it na parating puno yung ating tindahan. Lalo na ngayon, kaibigan, magpapasko. So, ang iba po nito ay galing sa Metro Gaisano. Ayan, Metro Gaisano. Yung iba, kaibigan, galing sa Pure Gold. And meron din naman galing kay Grocery. So, kaibigan, kahapon, tatlo po ang nag-deliver sa akin, no? Ah, dalawa lang pala, si Pure Gold, si Grocery, and si Metro, kaibigan, pumunta talaga kami sa Metro Store. Ayan. So, isa sa mga pinakamalaking malls dito sa Cebu, dear friends. And then, nagpa-deliver na rin tayo ng mga beer. Pero konti pa lang, kaibigan. Ngayon, mag-order ako ulit. So, nag-order ako kahapon ng beer, kaibigan. So, 11 ata na cases. Mag-order na naman ako, kaibigan, kasi nga, Pasko na, malapit na, few days na lang. Ayan, mga kaibigan, dahil malapit na ang Pasko, ilang araw na lang, pupunta tayo sa ating suking supplier ng mga soft drinks at alak. Ayan, so kulang pala yung aking bottles at saka cases, dear friends. Mag-deposit na lang tayo sa ating supplier, ha? Dahil marami yung bibilhin ko ng alak at saka soft drinks, dear friends. So, siguro bibili ako ng mga 20 cases. Ayan, kasi nga malakas, lalong lalakas yung ating bintahan tuwing Pasko. Thank you so much, God. At sana samahan nyo rin kami, ha. Thank you so much. Sana safe tayong lahat parati. Mga kaibigan, dumating na tayo sa suki kong supplier ng soft drinks at saka alak. Hindi na ako nagpa-deliver, dear friends, kasi alam ko busy sila. Malapit na kasi yung Pasko. Ayan, so andito tayo ngayon. So ito yung mga order natin. Orders natin. <laughs> Tiba-tiba si Ate JB bukas. No, bukas pa Pasko? Hindi pa pala, 2 days from now. So, narito sila, kaibigan. Kinukuha nila yung order ni Ate GB. Thank you so much, God. So, pangarap ko, kaibigan, na magkaroon ng ganitong negosyo soon, maging wholesaler ng mga soft drinks at alak. Sana matupad, no? Sana, kaibigan, matupad lahat ng ating mga pangarap sa buhay. Ayan, mga kaibigan, andito na yung ating order. Ayan, lagay na ng ating suki sa loob ng ating sasakyan. Kulang pa ito, mga kaibigan. Isa, dalawa, 15 cases lahat. Tatlo. Yara siya koy. Apat.
Ayan, sumasaya tayo. Marami tayong stocks para sa Pasko. Pasko na, mga kaibigan, dapat mag-stocks tayo. Ikalay arrange niya ko kay daghan ko siya trabaho. Ayan, tingnan niyo, no. <laughs> Marami talaga. Thank you. Ayan, mga kaibigan, yung ating cases ng beer, tsaka Red Horse kulang, kulang, no? Kaya nilagay na lang natin dito sa cases ng litro. Ayan. Ay, okay. Kuha itong usa na labaw. Eh, iba hindi pikas. Ayan, nilagay na lang natin dyan, dear friends, kasi kulang yung ating cases. At hindi pa ito tapos, nagkuha pa yung ating suking supplier. Kumuha pa siya ng iba, kaibigan. Marami kasi si Ate GB na in order. Kailangan full pack yung ating tindahan. Ayan, mga kaibigan, nakarating na po tayo sa ating bahay, sa ating tindahan. Mag-unloading na po tayo ng ating mga pinamili. Marami tayo pinamili ng mga Red Horse at saka beer products. Kailangan talaga full pack yung ating tindahan, mga kaibigan. Dahil malapit na yung Pasko. Thank you sa aking brother-in-law. Thank you, John. Sana all. <laughs> Asa mo tayong upahan? Ha? Meron din na dira. Ay, wala dira. Tesa. Sige, mag-unloading na tayo, mga kaibigan, ha. Uy, <laughs> nanay ako yung deka. Ayan, mga kaibigan, another delivery po from grocery. Kakarating lang ni grocery, dear friends. Yung iba na display na ni Ate GB. Meron pa tayong tatlong boxes na hindi po na display. Ayan. So, currently, ngayon po ay nagdi-display kami dito sa aming tindahan. So, ito po, shoutout kay Frances. Hello, Frances. Dalawang araw na nag-shoutout ako ha. Dalawa na ha. So, ito yung aming stocks, kaibigan. Ito yung <laughs> grocery, dear friends. So, nagche-check po kami kung kumpleto ba or hindi. Ayan, so kanina umaga dumating si Pure Gold and then dumating si suki natin ng sa supplier ng alak at saka soft drinks. Marami na tayong mga alak, kaibigan, at ngayon si grocery na naman. So don't mind our living room. Tingnan nyo, maraming maraming <laughs> boxes. Kasi nga, marami tayong deliveries, kaibigan. Maganda talaga, dear friends, na full pack yung ating tindahan. Lalo't malapit na po ang Pasko. Tingnan nyo, no? So, meron pang tatlong boxes na hindi na check si Ate GB. So, magche-check tayo ngayon. Tingnan nyo, gabi, gabi na talaga, dear friends, oh. Aba, madilim na sa labas. Pero, pumunta si grocery at nag-deliver. So, thank you so much, no? Kay Manong Grocery Guy. Hello sa aking pamangkin na si Sander. Ayan. So, thank you so much sa grocery. Ngayon, full, full pack nating tindahan. Ayan. So, hindi pa talaga totally full pack kasi nga, hindi pa tayo tapos mag-display. Mamaya, kaibigan, magiging full pack na ito. Ito talaga lagi kong sinasabi, dear friends, na kailangan, as much as possible, kaibigan, puno po yung ating tindahan. So, mamaya, <laughs> sabi ni Francis, pangit na yung tindahan ko. <laughs> Ayan. So, mamaya, kaibigan, mapupuno na talaga ito. Dahil matatapos na tayo mag-display. Ngayon, nag-quarantine, nagde-display pa tayo. O, tingnan nyo, ang ganda pagmasdan, kaibigan, pag maraming laman. So, tatapusin na muna namin ha. See you later. So, mga kaibigan, dahil tapos na tayo mag-display ng ating mga paninda, full pack na ang tindahan ni Ate GB ngayong Pasko.
Ilalabas na natin, ito-throw na natin yung ating mga boxes. Nakita nyo naman, kaibigan, dito sa aming salas. Tingnan nyo sa aming living room. Ang <laughs> daming karton, dear friends. Ang daming basket. Sana all. Kasi nga, kaibigan, I always say to it na parating puno yung ating tindahan. Lalo na ngayon, kaibigan, magpapasko. So, ang iba po nito ay galing sa Metro Gaisano. Ayan, Metro Gaisano. Yung iba, kaibigan, galing sa Puregold. And meron din naman galing kay Grocery. So, kaibigan, kahapon, tatlo po ang nag-deliver sa akin, no? Ah, dalawa lang pala, si Puregold, si Grocery, and si Metro, kaibigan, pumunta talaga kami sa Metro Store. Ayan. So, isa sa mga pinakamalaking malls dito sa Cebu, dear friends. And then, nagpa-deliver na rin tayo ng mga beer. Pero konti pa lang, kaibigan. Ngayon, mag-order ako ulit. So, nag-order ako kahapon ng beer, kaibigan. So, 11 ata na cases. Mag-order na naman ako, kaibigan, kasi nga, Pasko na, malapit na, few days na lang.